Ayan, magandang araw sa lahat. Ito ng IPAMALAS TV. Ang video natin ngayon ay bakit madalas malugi ang nagtatanim ng Formosa na pinya. Ayan, yan ang ating video ano guys. Kaya kung ikaw ay naranasan mo na rin ang malugi sa pagtatanim ng pinya, yun ay malaking pagsubok sa atin na magtatanim ng Formosa na pinya ano guys. Ayan. Ayan ano guys, kaya talaga madalas malugi ang nagtatanim ng Formosa na pinya. Siyempre unang-una sa taas ng fertilizer sa ngayon. Yan, isa guys yun sa dahilan kaya nalulugi ang isang magtatanim. Pangalawa, yung mataas ang labor, lalo na kapag puro tayo patrabaho sa ating pinyahan. Talagang isa rin yun sa madalas na malugi ang isang nagtatanim na pinya. Kaya ako rin guys ay talagang ranas na ranas ko yan, yung malugi tayo. Dahil nga sa maraming kadahilanan, unang-una yung pinya ay hindi maganda ang suhi na nakuha natin. Kaya hindi para parehas ang laki. Lalo na kapag marami ang maliit na nagbubunga sa ating tanim na pinya. Kaya talagang dapat sa pagtatanim ng pinya, talagang aalagaan natin ang pinya ano guys ng mabuti para hindi tayo bungahan ng karamihan na maliliit. Yung guys ang isa rin sa dahilan kaya ang isang magtatanim ng pinya ay nalulugi. Dahil nga sa mas marami pang maliit kaysa sa malalaki kapag tayo ay nag-aani. At yun nga, talagang napaka taas ng fertilizer sa ngayon, lalo na yung pag tayo'y mag-ani ay matsambahan natin namura ang bilihan ng pinya, yun ay talagang hindi natin mababago yun. Talagang lugi agad tayo nung kapag ganun. Dahil sa laki ng pinupuhunan natin sa pagtatanim ng pinya, gaya nito, yung tanim natin dito, ito ay sa isang puno talaga ay namumuhunan na tayo sa ngayon ng mahigit 3 piso sa isang puno. Ayan. Tapos kapag tayo mag-ani, yung pinakaburaot ay binibili lang ng 3 sa atin. Kaya talagang lugi ang magtatanim ng pinya. Parang gusto na lang ng hingiin ng mga namimili ano. Kaya hindi nila alam kung paano talaga kahirap o magastos sa puhunan ang pagtatanim ng pinya. Halos kapag puro patrabaho guys ang pagtatanim ng pinya, halos mahigit sa 3 piso o 4 na piso ang isang puno bago tayo mag-ani ang magagastos natin dito. Kaya ang ano natin dito, dapat mapalaki natin yung pinya natin para bungahan din tayo ng malalaki. Kapag talagang maliliit ang lumabas na bunga dito sa ating mga tanim na pinya, yan ay wala na yan. Talagang buraot na yan. Babagsak lang yan sa 3 piso ang isang bunga. Kaya automatic lugi tayo agad niyan. Yan guys ang masakit sa atin ano. Eh hindi man lang makabawi yung puhunan natin sa isang puno. O kahit 5 piso lang naman ang isa o higit pa. Yun nga, kapag murang pinya talaga ay binibili lang ng 3 o mababa pa sa 3. Kaya karamihan sa nagtatanim dito sa amin talagang lugi sa pagtatanim ng pinya ano. Kaya ito nga ang ginawa ko nito, yung pagtanim natin dito, talagang nagtanim muna tayo ng gulay para kahit papano ay kumita na tayo ano. Kung na panood mo nga yung mga video ko, yung pagtanim ko ng upo rito, talagang success naman ano guys, dahil kumita tayo doon at yung kalabasa. Ayan, kahit papano nakakuha tayong pang fertilizer sa ating tanim na pinya. Dahil kung hindi natin gagawin yon, aasa lang tayo sa pinya. Pag inabot tayo ng mura o dagsaan ng pinya, lugi ang ating kahantungan. Kaya sinishare ko guys sa inyo, ang pagtatanim ng pinya ay hindi biro at hindi basta-basta. Dapat talaga ay pinag-iisipan natin to. Talagang dapat nasa timing din ang pagpapabunga natin, hindi dagsaan dapat, para maganda-gandang presyo ang abutan natin sa market. Kaya yung iba nga talaga ay nagtitigil na lang sa pagtatanim ng pinya dahil nga yung ang inaabot nila puro lugi, dahil mahigit isang taon nating inaantay ito, tapos malulugi lang tayo. Talagang masakit yon sa nagtatanim ng pinya ano, dahil ang puhunan natin dito ay tulog sa pagtatanim ng pinya dahil matagal ang produkto ano guys. Yan, dahil sa isang puno lang na pinya, ito ay isang bunga lang ang ilalabas nito ano. Magtatanim na naman tayo ng panibago. Ayan. Kaya kung may balak kang magtanim ng pinya, talagang pag-isipan mong mabuti. Dapat alam mo lahat bago ka magtanim ng pinya para hindi malugi. Dapat yung unang-una, maganda yung mga suhi natin para parehas ang laki, tamanyado. Maganda ang lupa na ating pagtataniman. Hindi kanlong, hindi na aagusan ng tubig o nag-i-stay ang tubig dahil may posibilidad na mabansot ang pinya kapag ito ay daanan ng tubig o nag-i-stay ang tubig at masyadong kanlong ang ating pinagtataniman ano. Ayan. Ayan ano guys, hanggang dito lang guys ang ating mai-share sa inyo muna sa pagtatanim ng pinya. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana i-share nyo rin guys ang video ito para makapanood din ang iba na ating mga kababayan na gusto mag-try na magtanim ng pinya, no? Dapat natin talagang pag-isipan para bago tayo magsimula sa pagtatanim ng pinya. Ayan, hanggang dito lang po ay IPAMALAS TV. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!